Minimum wage ka man, posible pa ring makapag-ipon. Oo, mahirap, pero hindi imposible. Kung gusto mong matutong mag-ipon kahit sakto lang ang kita mo, panoorin mo to hanggang dulo. Tip number one. Gumawa ng budget. Alamin mo kung magkano ang kita mo kada buwan at ilista ang lahat ng gastusin mo upang malaman kung saan napupunta ang pera mo. Gumamit ng notebook o apps tulad ng Money Manager o Wallet app. Tip number two, mag-ipon muna bago gumastos. Huwag mo nang hintayin ang sobra. Magtabi ka agad ng kahit dalawampu, limampu o isandaang piso sa unang araw pa lang ng sahod. Ang tawag diyan, pay yourself first. Tip number three, iwas luho. Gusto mo ba talagang mag-ipon? E di iwasan muna ang milk tea, grab food, o bagong gadget. Hindi naman masama mag-reward sa sarili, pero kung bawat linggo meron, baka dapat i-review muna ang priorities mo. Tip number four, mag-sideline kung kaya. Kung kulang ang kita, dagdagan. Maraming sideline ngayon online. Magbenta sa Shopee o F B Marketplace, maging V A o freelancer, mag-load business, o kahit magbenta ng ulam sa kapitbahay. Tip number five, mag-set N G goal. Bakit ka ba nag-iipon? Pang-emergency? Pang-negosyo? Pang-travel? Kapag may malinaw kang goal, mas motivated kang mag-ipon. Kahit maliit lang sa simula, basta consistent, lalaki rin yan. Ang pag-iipon ay hindi tungkol sa laki ng sahod, kundi sa disiplina at determinasyon. Kaya kung minimum wage ka man ngayon, hindi yan hadlang para makaipon at umasenso. Like, share, and subscribe kung gusto mo pa ng ganitong money tips. Comment mo rin, ano ang ipon goal mo ngayong taon?